Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Wow, heto na, damang-dama na natin ang papalapit na Kapaskuhan. Maghanda na, lalo na sa mga nakatira sa lungsod na ito dahil madami silang matatanggap ngayon. Mapapasana all na lang talaga tayo. Saan nga ba ito? Ating alamin. Ayon sa Facebook page ng Makati, simula na ang maagang pamasko sa Makati dahil narito na ang mas pinabonggang pamaskong handog gift bags. Ang bawat bag ay naglalaman ng Makatizen t-shirt, dalawang pang-adult at dalawang pambata, Del Monte spaghetti pasta sauce at fruit cocktail, Alaska condensed milk, Nestle cream, Magnolia cheese, dalawang Levis Vienna sausage, dalawang Purefoods corned beef at dalawang Spam luncheon meat. Uumpisahan ang pamamahagi sa December 2, 2024 nina Congressman Luis at Mayora Abby Campos kasama sina Vice Mayor Monique Lagdameo at Congressman Ked Peña.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!